Kami ay nangangaral sa inyo, upang hindi magpayaman, o magkamal. Ang inyong kaligtasan ang aming iniingatan. Ang aming payo ay bumasa kayo ng Biblia at huwag maging tagapakinig lamang. Upang huwag kayong maloko ng sino man. Wika nga natin, daig ng maalam ang masinop. Kung masinop ka nga pero wala ka namang alam, di bale wala lang din. Sabi nga ng mga apostol sa talata. Ikalawang Korinto Kapitulo 5 versikulo 20. Kami nga'y mga sugo sa pangalan ni Kristo, na waring namamanhik ang Diyos. Sa pamamagitan namin, kayo'y pinamamanhikan namin sa pangalan ni Kristo, na kayo'y makipagkasundo sa Diyos. Tayo ay kinakausap ng Diyos Ama, na ang daan ay ang mga alagad ng Panginoong Kristo Jesus, na makipagkasundo tayo sa Diyos. Na wika ay ganito. Ezekiel Kapitulo 11 versikulo 8.
Kayo'y nangatakot sa tabak, at aking pararatingin ang tabak sa inyo.
Sabi ng Panginoong Diyos. Awit Kapitulo 7 versikulo 11. Ang Diyos ay matuwid na hukom. Oo, Diyos na may galit araw-araw. Dahil dyan ay nagsusumikap kaming ikalat at ipaunawa ang kanyang mga salita na naisulat na ng mga propeta. Kaya pinagpapauna namin na kayo ay bumalik na sa saway ng Diyos, ang tunay na Diyos at hindi gawa lang ng mga kamay ng tao. O yung mga tinuturo ng iba, na mali sa aral ng mga apostol, propeta at mga tamang aral ng Panginoong Kristo Jesus. Laging ipinagpapauna ng mga tunay na nasa Diyos ang kaligtasan natin, na kung tayo ay lalayo sa mga anyo ng masama, na ng mga luma ninyong paniniwala. At ang iba naman ay sinungaling at manloloko na ginagamit na kalakal ang Biblia. Sila ay nagsisiyaman at nagiging makapangyarihan, na kahit sino ay kayang ipapatay, alang-alang sa mga maling aral na kanyang natutunan. Kaya mga kapatid, iwasan na natin ang mga luma ninyong nakagisnan. At sinasabi pa ninyo, na hanggang sa kamatayan. Dalawang uri ang kamatayan. Ang una ay kamatayan sa laman. At sa pangalawa ay sa paghuhukom. Na ang kamatayan ay sa paaapoy sa impyerno. Mga Hebreo Kapitulo 9 versikulo 27. At kung paanong itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan, at pagkatapos nito ay ang paghuhukom.
Pahayag Kapitulo 20 versikulo 14. At ang kamatayan, at ang Hades, ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy. Ito ang ikalawang kamatayan. Sa makatuwid, ay ang dagat-dagatang apoy. Pahayag Kapitulo 20 versikulo 15. At kung ang sinuman ay hindi nasumpungang nakasulat sa aklat ng buhay, ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy. Kung ang lava sa bulkan ay nagniningas, ay gaano pa kaya ang apoy at ningas ng galit ng impyerno? Hindi ba nga, na ang upos lamang ng sigarilyo, kung idaiti sa laman ng tao, ay napakahapdi, sa liit lamang ng upos na sigarilyo, ang mga bata ay natatakot na. Paano pa ang apoy ng impyerno? Kaya sana unawain ninyo ang aming pagsasalita sa inyo, na pawang kaligtasan ninyo, dahil sa aming pagtitiyaga na hikayatin kayo, dahil sa ayaw naming kami ay masumpungan ng Diyos, na hindi kumikilos. Aming nadinig ang aral, nabasa at pinaniwalaan at tinanggap, at nagpabautismo, at ngayon ay amin namang itinuturo sa inyo, upang maging isa kayo sa amin, na inyo rin namang malalaman na kung paano maliligtas sa galit na darating. Dapat na ipahayag ang mga salita ng Diyos at mga aral ng Panginoon, upang huwag masiyasat sa amin ang inyong dugo dahil sa aming katamaran na maghayag ng mga nasusulat sa Biblia. Ito ang ayaw naming mangyari. Ating alamin at basahin natin. Ezekiel Kapitulo 3 versikulo 18.
Pagka aking sinabi sa masama, ikaw ay walang pagsalang mamamatay, at hindi mo pinagpaunahan siya, o nagsasalita ka man upang hikayatin ang masama mula sa kanyang masamang lakad, upang iligtas ang kanyang buhay, ang gayong masamang tao ay mamamatay sa kanyang kasamaan, ngunit ang kanyang dugo ay aking sisiyasatin sa iyong kamay.
Nakita natin, mga kapatid, ang salita ng Diyos na buhay, dahil aming naunawaan at aming pinanampalatayanan ang mga salita ng Diyos na nasusulat at dapat din naming ikalat. Gaya naman ng pag-share ninyo sa mga social media na inyo namang naiibigan. Kaya ito din naman ay aming sineshare sa inyo, na ang kaligtasan ay nasa Diyos na tunay at buhay.
Dahil kung pagkatapos ninyo mabasa ito, at naunawaan ay inyo namang winalang kabuluhan, ay inyo rin namang tatanggapin, ay sa inyo ay inilaan na ng Diyos sa darating na galit. Na pagkatapos ninyo itong basahin ay inyo namang pagtatawanan at masasabi ninyo sa isip ay walang kabuluhan ito. Ay basahin naman natin ang sabi ng Diyos sa talata. Ezekiel Kapitulo 3 versikulo 19.
Gayon may kung iyong pagpaunahan ang masama, at siya'y hindi humiwalay sa kanyang kasamaan, o sa kanyang masamang lakad man, siya'y mamamatay sa kanyang kasamaan, ngunit iyong iniligtas ang iyong kaluluwa.
Sapagkat ito naman ay aming inaral sa inyo, upang kayo ay mga ligtas, at inyo namang winalang kabuluhan. Tandaan ninyo mga kapatid, may wika ang Diyos na nasusulat, at dapat lamang nating tanggapin, dahil siya ang nakakikilala sa ating mga puso. Mangangaral Kapitulo 7 versikulo 20. Tunay na walang matuwid sa lupa, na gumagawa ng mabuti, at hindi nagkakasala. Lahat po tayo ay hindi mga matuwid sa Diyos. Pero inaari niya tayo na magbalik loob sa Kanya, sa ating Amang Diyos, na tunay at buhay. Maraming salamat sa pag-uunawa. Ang kapayapaan ay sumainyo.
Ang kapayapaan ay sumainyo.